Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Ngayon nga nang malaman at marinig nga nitong si Roda at ni Aling Tinding dito nga sa mga taong nabigyan ng konting tulong nito ngang si Tanggol ay tuwang-tuwa nga ang mga tao at sinabing napakabait ni Tanggol at nandito nga siya sa bungad ng San Dimas at namimigay ng ayuda sa kanilang mga dating kasamahan o kapitbahay dito nga sa Quiapo. Ito nga ang nais na gawin itong si Tanggol, kung kaya't dito ngayon ay napakabuting tao ng tingin nila dito nga kay Tanggol at agad-agad namang lumapit nga itong si Roda dito nga kay Aling Tinding at sinabi nga niyang nandito sa may San Dimas ito ngang si Tanggol. Baka nga ito ay pumunta sa kanilang bahay at makita ang sitwasyon nito ngang si Marites ay magkagulo at baka hindi alam kung ano ang gagawin ng isang Tanggol once nga na malaman ito kung ano ang sitwasyon at tunay na kalagayan nga nitong si Marites, kung kaya't agad-agad nga na nagtungo nga ng kanilang tahanan itong si Aling Tinding kasama nga si Roda dahil ang buong akala nila ay baka biglang sumulpot doon si Tanggol ay lalong magkagulo at magkasira-sira ang kanilang pamilya. Ngunit bigo nga itong si Aling Tinding at si Roda, hindi nga nila inabutan itong si Tanggol doon nga sa kanilang tahanan at ang nakita nga nila ay ang bastos na si David. At dito nga ay sinasabi nitong si Aling Tinding kung nasaan ang kanyang nanay at nasabi nga ni David na nakatakas at sana nga daw ay pinatay at tinuluyan niya na ang kanyang nanay, ngunit nagpanting nga ang pandinig nito ngang si Aling Tinding, kaya't ang nangyari nga ay nasaktan at sinampal-sampal niya nga itong si David dahil nga sa sobrang kabastusan nito ay hindi na nga mapigil ang bugso ng galit nitong si Aling Tinding. Kahit anong gawin pang-awat nitong si Roda ay talagang tuloy-tuloy nga ang pananakit ni Aling Tinding dito nga sa bastos na si David. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!